Hello everyone! Good morning! Hello mga kasari! So ayan, another day, another vlog, another update, another tips and update sa ating sari-sari store. So matagal ako, or matagal, so one day or two days akong hindi nakapag-upload dyan sa aking channel kasi naging busy po kami dito sa tindahan sa pag-aayos. So marami kami inayos dito sa tindahan kasi medyo masikip nga siya and maliit lamang yung ating Uh, pwesto. And syempre, kapag madami kang stock, so paano na natin yun uh, ilalagay. So ayun, ang ginawa namin, two days, um, nag-ayos kami. So kung nakikita nyo yung bago natin dyan na sabitan ng chicherya, so shout out sa asawa kong napaka sipag. Ayan. So nagagalit talaga siya kapag hindi maayos ang tindahan. <laughs> So ayan, uh, salamat tayo kasi may nag-aayos. <laughs> And ayan, uh, bagong ayos tayo dito. And napaayos na din natin yung, wait lang po, may bibili. So ayan, may bumili lang. Uh, saglit tayong naputol. Uh, so ayan, may sabitan na nga tayo dyan. So thankful tayo na may mga ingay. May mga asawa tayong napaka-supportive. Uh, so ayan, uh, yung kape, coffee vendor nga namin, napagawa na din namin ng uh, tamang lalagyan. So hindi na kami yung magsiserve, bahala na silang magkape dyan. And ayun, kaya naayos na namin to. Ang problema na lang namin is yung alikabok na pumapasok sa baba, medyo sa bandang baba namin. So ayun, okay, okay na yung ating tindahan. And um, so ayan, may bumili lang po ulit. <laughs> Naistorbo na naman tayo. So ayan, ngayong araw na to, um, nag-repack tayo ng asukal ng tagdudos. Kasi yung una, nag-repack ako ng tagte tres pesos. So mabenta pala yun. Hindi ko alam na may mga bibili pala dito sa amin. Akala ko yung tag one fourth, one half lang. Pero nung sinubukan namin mag-repack ng tigte tres pesos, ayun, dalawang peraso na lang yung natira. Kaya ngayon, nag-repack ako and sabi ng asawa is uh, dos pesos. So yun, binawasan ko lang ng konti. So dos pesos na lang. And mas malaki yung kikitain natin kapag nagre-repack tayo. Almost uh, fifty percent yung kikitain natin kapag nag-repack tayo. Ganun pala talaga yun. So medyo matagal-tagal siya and pakonti-konti, pero mas malaki yung kita compare sa hindi tayo nag-repack or bibili na lang tayo ng mga repack na na asukal.
So, ganun, di, ganun din sa asin. Kapag nag-repack ka din, almost fifty percent yung kikitain mo. Siyempre, hindi naman almo-, ay, almost fifty percent kasi, siyempre, gagastos ka pa din naman sa plastic. Tapos, yung consuming of time, di ba? Siyempre, yung effort mo na mag-repack-repack dyan, siyempre, naaabala din yung pag-, pagtitinda natin. So, ayan, maganda talaga yung ikaw mismo ang magre-repack. So, yan yung tips natin for today. Mag-repack tayo ng sarili natin. So, ang hindi ko pa nasusubukan mag-repack yung paminta. Kasi, ah, ini-imagine ko pa lang parang hindi ko kakayanin, parang babahingin ako dun sa paminta. And yung Clorox, hindi ko pa din, parang hindi ko rin kaya mag-repack noon. So, bumibili na rin ako noon kasi, um, yung health condition pa din natin yung iniisip natin. So, okay lang yung asukal, yung asin, uh, kaya pa natin yan. Tsaka yung mantika, ayan, sa mantika din kapag nag-repack din kayo, may tagsi singko, tagsi ten kasi may mga naghahanap talaga niyan ng pa five, ten, kasi pang ano lang nila, yung panggisa, pang saute. So, yun, ang inahanap lang nila kasi hindi lahat afford, um, afford bumili ng kalahati ng isang bote ng mantika. So, yun, mag-repack pa din kayo nun. Meron na kami dyan mga nakarepack ng tag singko and ten pesos. And yung ano, and wait lang, may bibili. As yan, may bumili na naman po. Ah, naistorbo talaga tayo kapag ganitong oras. Pero hapon na. Ayan. So, ayan, um, yung sa mantika nga, nag-repack kami. So, ang mas maganda din na gawin is bumili kayo nung isang ano talaga, container. Container ba yun? Yung malaking galon, hindi yung isang galon lang na ganito. Basta yung malaking galon, uh, mas makaka, makaka, ano kayo doon, mas kikita kayo doon ng malaki. Kasi nung sinubukan namin is, uh, almost thirty percent yung kikitain mo kapag yun ang binili mo, yung sa container na mismo. And oo, malaki nga yung puhunan, pero, uh, malaki din naman yung kikitain mo doon kapag nirepack mo siya. Kasi lalo na kapag nirepack mo siya ng tigti ten pesos or five pesos yon. So, malaki, malaking kikitain mo. Malaking puhunan pero malaki ang kikitain mo doon. So, kung kaya din lang naman natin na bumili ng ganoong container, yun na yun ang bilhin natin. So, mas malaki yung tulong sa ating mga sari-sari store.
And isa pa guys sa tips natin, um, may naglako sa atin dito na kaninang umaga may naglako sa atin na yung kape, yung sa mga pack na kape, yung tag fifteen pesos, fifteen pesos yung mga benta namin sa kape, yung mga twin pack. So, fifteen pesos lang yung benta namin. So, kita lang kami doon ng tig pipiso, pero mabilis siyang maubos kasi mura nga. And may dumaan kasi kam-, kanina dito sa amin sa tindahan at binibenta na lang sa amin ng one hundred pesos yung, ah, isang tie ng, hindi ko na babanggitin kung anong brand, pero mabentang mabenta ang brand na yun. So, um, ginrab namin, kinuha na namin yun. So, malaki yung kita namin doon, um, almost five pesos. <laughs> Kahit fifteen pesos lang yung benta namin, pero all five pesos yung kikitain namin doon sa kada sachet. So, um, malaking tulong din yun sa mga tindahan. So, paminsan-minsan lang naman yun nangyayari. Pero legit naman yun, hindi yun peke kasi chinecheck namin kapag peke or hin-, hindi. So, yun. Ah, maganda din yun. Timingan lang naman yun, yung mga ahente na ganon. Kapag naghahabol sila sa benta or what, kung ano man ang nangyari, kung may nag-cancel ng kanilang order. So, yun yung nangyayari. Kaya binebenta na lang nila ng mura sa mga tindahan. So, tayo yung natimingan and meron tayong pangbili noon. So, yun, kinuha na namin yung lahat ng kanyang dala. So, malaking kita din yun. Malaking tulong din yun sa ating mga sari-sari store. So, ayan lang mga kasari yung ating updates and tips ngayon sa ating sari-sari store. And, um, subukan natin mag-vlog araw-araw kasi naputol ako ng isang araw or dalawang araw kasi nga naging busy din tayo. Kasi hindi biro ang maging isang tindera, lalo na kapag ano, kapag wala kang, ah, katuwang. So, syempre, may katuwang ako, kaya medyo mas napapadali ang ating, ah, pag-aayos and, um, pag-grocery kasi may naiiwan tayo and may, may katulong nga tayo, lalo na sa paggawa ng yelo kasi napakahirap gumawa ng yelo at the same time nag, um, at the same time bantay ka pa sa tindahan. So yun. So yun lang. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe. And kung nakasubscribe ka na sa aking channel, huwag mo namang akong i-unsubscribe. So, ayan. And click the notification bell para updated kayo sa aking mga uploads. And please like na din and comment and share my video. Bye! Till next time!